Hello guys, good morning. Shout out. Ayan, good morning, good morning sa lahat. Shout out, shout out sa inyo guys. Ayan, andito po tayo ngayon sa Kennedy Town. Yes, na-miss ko ang Kennedy Town guys. Alam nyo, nag-stay rin ako ng 2 years dito. Last 2013 to 2014. Ayan, dito ako sa Kennedy Town guys nag-work. So ngayon, meron kasi akong nakitang bus from Prince Edward, yung 905. 905 na bus, diretso dito sa Kennedy Town. So, nagbus ako from Prince Edward hanggang dito sa Kennedy Town. Sabi ko nga makapasyal nga ulit sa Kennedy Town kasi ang tagal ko na rin hindi nakapunta sa Kennedy Town. So, ayan, dito ako sa Belchairs Park dito sa Kennedy Town. Ayan, nadaanan ko yung mga maraming mga matatanda doon na nagsusumba, nag-exercise. So, daan tayo dito sa playground guys. Ayan. So guys, samahan nyo ako maglibot dito. Ayan, pasok tayo dito sa playground. Ayan. Parang hindi ko to nakita before. Siguro bago ito. Parang wala pa ito nung nandito na ako. Or hindi ko lang nakita, ewan ko. Ayan. So ito yung playground nila dito. Maganda rin, malaki. O, ayan. Sigurado pag nandito si Sophie, magugustuhan niya. O, di ba? Ang laki ng playground nila guys. So ikot lang tayo dito para makita natin. Kasi ang tagal ko na rin hindi nagpunta dito. So iikot ko lang kayo. Ayan. O, di ba? Dadaan tayo dito. Tapos pupunta tayo doon sa Kennedy Town mismo, sa seaside. Tignan natin kung makarating tayo doon. O, ayan. Ang ganda ng ano nila dito, oh. Ayan, oh. Playground nila. Ang ganda. Ang laki. Oh, kompleto. Meron pang swing dito. Oh, ayan. Oh, diba? So, ayan. Dito naman tayo lalabas. Ayan, guys. Labas tayo dito. So, pwede ring dumaan dyan. Pero, dito ako sa playground dumaan. And then, dito tayo.
So, ayan guys, lakad na tayo. Bale, andito tayo sa Praia Kennedy Town. Ayan. Itong tramway ito guys, tramway. Tuloy lang sa paglakbay. Ayan. So, ayan. Dito pa rin tayo sa tramway. Ito yung ano, Town Place. Yan, yung building na yan. And then North Street ito. North Street Town Place. Ayan. So guys, ito yung Smithfield. So, nakita ko ang malapit na yung seaside. So, punta tayo dyan sa seaside guys. Pasyal tayo dyan. Ayan. So, ito yung dinaanan natin is fire station dito sa Kennedy Town. Ayan. Ang lapit pala ng ano dito, seaside din. Akala ko doon lang sa ano, doon sa bandaron. Di ko alam, malapit din pala dito. So, punta tayo dyan. Ayan guys. <laughs> Naisipan kong hindi na nagpunta doon sa ano, sa seaside. Eh, naglakad na lang ako dito sa ano, alam niyo yung terminal ng ano, ng tram. Ayan dito sa Kennedy Town. So, yan yung ano, yung The Merton na ano, na building. Tapos ito rin, The Merton din. Dati meron akong ano dito, part-time. Kasi kapatid ng amo ko. Actually, yung amo ko dati dito sa Kennedy Town sila nakatira. So, nag-part-time din ako sa kapatid niya. Dito sila nakatira. So, ayan guys. Ayan yung ano, terminal ng tram. So, iikot tayo dito sa park. Ayan guys. Wait lang. So guys, bale ito yung ano, Cadogan Street Garden. Ayan, dito. So, ayan, pasok tayo saglit. Namiss ko na rin dito guys. Uy, ayan oh. Oh. Cadogan. Hindi ko alam kung bakit Cadogan ang pangalan niya. <laughs> Ayan. So, pasok tayo dito guys. Ayan. Namiss ko rin itong park na ito. Uy. Itong garden na ito. Kasi pag minsan, pag may time ako, nagtatambay ako dito. Nag-aantay ng oras. Yung bahay nila amo doon sa taas. Oh. Ayan. Actually, wala masyadong tao ngayon. So, 10 a.m. guys ng umaga. Kasi pag maglilibot ako doon sa seaside, naisip ko, kailangan ko na palang bumalik kasi mamaya meron akong trabaho. Kaya, kailangan ko malibot to. Ayan, ayun, namiss ko din tumaas dyan, oh.
Oh, Victoria Road ito, Victoria Road. Next time punta tayo doon sa dati kong amo. Kaya lang wala na akong time guys, wala na akong sapat na oras kung aakyat tayo doon sa Victoria Park. So dito na lang muna tayo sa ano, dito lang muna tayo sa park guys, ayan. O di ba napagod ako guys, kaya naupo muna ako dito, oh. Tapos ayan, tinititigan mo yung ano, nagdidilig ng halaman, o di ba? Oy, tara na guys, kasi baka malate ako sa aking ano, sa aking work. O ayan. Maganda dito guys, tahimik. Pero syempre pag Sunday marami ring tao. Ayan. Ganda ng tram, oh, green na green. Kulay niya. Oh. So, nabili lang ako ng ano, ng bread sa ano, sa Circle K. Ayan, magta-tram na lang ako guys, pabalik ng magta-tram ako from here to Admiralty guys. Tapos mag-MTR na lang ako pabalik ng Prince Edward. Ayan. Oh, di ba? Ang ganda dito guys sa Kennedy Town, tahimik. Oh, may aso sila, mag-asawa, may anak ng dalawa. Walang katulong. Magta-tram, mag-tram tayo dito. Oh, sakto papuntang Happy Valley yung itong tram. Kain. Hindi ako ito sa tram. Ayan. Guys, ayan, umandar na itong tram. Ayan, papunta na ako ng Admiralty.
荷 蘭街。
So, kanina guys, dyan ako nanggaling.
The next stop is Holland Street。
Ayan, yung park.
下一站是荷兰街。
Ayan. Yung Belcher's Park. So, siya yan. Oh my. Ang galaw ng ano, ng tram guys. Oh, ayan. Ayan yung ano, yung park. Belcher's Park. Ayan, ayan yung mga matatanda. Ayan yung playground. So, ayan, nandito naman tayo sa tram. Ayan, so sa ano ako, bababa sa Admiralty. Ayan guys. Guys, yan pala yung bus na sinakyan ko kanina, 9:04. Hindi siya 9:05. 9:04 guys, galing sa ano, Prince Edward. So ito yung Kennedy Town Swimming Pool. Ayan.
We wish you a pleasant journey. 欢迎乘搭电车。本班电车以。
下一站係屈地街。The next stop is Whitty Street. 一站是皇后街。To anyone in need，請讓座於。下一站係基利文街。The next stop is Gilman Street。下一站是基利文街。Please offer your seat to anyone in need.
Maganda talaga mag-travel pagka hindi Saturday, Sunday.
Street。下一 站是雪場街。
<laughs> Pag weekdays maganda kasi walang maraming tao guys. Oh, maluwag itong tram. Pero pagka Sunday ay naku, siksikan sa tram. Oh, andito na ako sa Central guys.
下一站係銀行街。The next
Guys, bumaba ako dito sa Admiralty guys. Tumaas na pala ang pamasahe sa tram. Dati is $2. Ngayon $3 na. Point something. Ayan. Akyat ako dito sa step, step, step. Ayan guys, dito na ako sa Admiralty. Mag-interchange ako dito sa MTR guys. So papunta ako ng MTR. Dito na ako sa shopping mall. Actually, mag-interchange lang ako ng MTR. Pero pasok muna tayo dito sa mall guys. At lakad muna tayo dito ng konti bago tayo magpunta ng MTR. So ayun guys, pasok muna tayo dito sa Miniso. Ayan, dito sa Admiralty. Ayan, meron silang Miniso dito. Let's go.
So guys, ayan. Papunta na tayo ng MTR. Ayan. So, I think hanggang dito na lang ang ating video guys. So, at ako ay magpapaalam na sa inyo. Ayan. See you again in my next video, in my next vlog. Ayan. Thank you. Thank you guys.
Don't forget to like, share, and subscribe, and hit the bell icon. Thank you for watching.